no apologies, I would like to talk about Kaloyulo. I'm terribly sorry, but I cannot help it anymore. You know, masyado nang matindi ang tabas ng dila ng batang ito. Hindi ko nakinaya. Kagaya ng sinabi ko, nauna, ngayon lang po ako magsasalita tungkol dito. Hindi po ako sang ayon. The way he's treating his mother is horrible. Wala po akong pakialam dun sa girlfriend niya kung sino man yun, ano. Siya bilang anak, hindi dapat nagtatrato ng magulang ng ganyan. Kahit anong sabihin, mali po yun. Yung pagtulong sa magulang ay hindi responsibilidad. Ito po ay galing sa puso ng taong marunong magmahal sa kapwa, ke nanay mo o hindi, pero lalo na kung nanay mo. Kung mabuti kang tao, hindi ka magsasalita ng kung ano-ano dun sa babaeng pinanggalingan mo kaya ka nabuhay. Napakasalimuot po ng istorya kung sasabihin ko sa inyo lahat kung paano ang proseso ng pagiging ina at pagiging anak. Hindi po kasalanan ng ina o ng anak na maging anak sila. Sila ang namili ng magulang nila, actually. Don't forget, it's, it's the mother who, who's here on earth first, bago yung anak. Tayo po, bago pinanganak, nag-uusap yan kung papayag na siya ay maging ina at kung papayag siya na maging anak ako, kung ako man po yung kaluluwa. Alam mo, ma mahaba pong ano yan eh, istorya, Kaya, hindi ko na, I would rather talk about something scientific. Something that has been proven and that you can check. Are you familiar with uh, fetal microchimerism? Fetal microchimerism means yung po ang DNA ng ina ay nandun po sa katawan at dugo ng anak. Habang buhay, ang anak, dalat dala niya yung cells na galing sa ina. At tuwing may nangyayari sa buhay ng anak, lalo na may kinalaman sa physical manifestation ng sakit, ang nagre-repair po ay yung cell, cells ng ina, yung DNA ng ina, hindi ng ama. Maniwala kayo sa hindi. You know, you should try to Google it. Iho, kaloy, marami kang hindi alam. Alam mo, parang masyadong matigas na ang puso mo. Sino ba nagturo sa inyo Hindi ka naman siguro tinuruan ng nanay mo ng ganyan. Kahit anong pangkasalatan ng nanay mo, nanay mo pa rin yan. Kahit gano'ng kasama ang ina, ina mo pa rin yan. Tatandaan ninyo yan. You're supposed to learn from each other. It's too bad kung nagkaroon ng kasalanan ng nanay mo sa'yo. So what? Kailangan mo rin bang maging bad? They learn from it. Help her learn from it also. Hindi yung ganyan. Hihiyain mo yung mother mo. Tatawagin mong magnanakaw tandaan mo, your cells galing sa ina mo hanggang mamatay ka. Kahit patay na ang ina mo, yan ang tutulong sa health mo. Yan ang reason kung bakit ang galing mong atlet. Tanga. Nasasaktan ako pagka may batang nagsasalita ng ganyan. Okay, hanapin niyo to ha. Fetal microchimerism. Fetal, F-E-T-A-L. Micro, M-I-C-R-O. Kime, C-H-I-R-I-R-I-S-M scientific po yan. It has been proven. It goes vice versa. Huwag mong kalilimutan kung gaano kahalaga ang iyong ina. Maski pa masama ang ina mo, kahit pa bugaw ang ina mo, ina mo pa rin yan. Huwag mong sasabihin hindi mo kasalanan na pinanganak ka. Masakit para sa akin yung ganyan kasi hindi mga nganakang isang babae. Ang buhay niya yung isang paa ay nasa hukay na. Kung ayaw sa iyo ng nanay mo, sabi nga ng nanay ko, pagka nagagalit sa akin, ang buti pa sinakal na kita na maliit ka pa. Salita lang po yon pero ang ibig sabihin nun, ilinuwal ka niya. At hindi pwedeng sabihin pinabayaan ka. Kaya ka nga naging athlete. Kaya nga ang lusog mo. Kaya nga ganyan ang itsura mo. Kung may puso kang tao, kung may kasalanan na ang nanay mo, patawarin mo. Huwag mong binabasto sa social media. Huwag. Babalik at babalik yan sa'yo. Mag-uumpisa na. At saka yung sinasabi yung tungkol sa pagdadala ng babae sa bahay ng tinitiran mo ng nando ng mga magulang mo. Obligasyon mo, nasabihan yung dadalin mo, kung seryoso ka, dadalin mo at papakilala sa nanay mo, naturuan na huwag namang na magdamit ng maayos. Ang unang dapat magpakita dun sa girlfriend nang paggalang sa ina ay ikaw